Nandun ang Mindanao Avenue. Ayan, ito pa yung mga bahay na natira. Mga sa gilid. Ayan. Nandun ang Mindoro Street. Visayan Avenue. Wala na oh. Mga linis-linis na mga kabayan. Ayan. Ah, may ano na, may concrete barriers na. Ayan oh. Lalagyan na. Yan, magandang araw po ulit sa inyo. Mag-update ulit tayo ng uh, ginibang mga bahay dito. Yan. Itong intersection, Mindanao Avenue. Yan. Nandito ang mga giniba. Ah, tinatanggal yung mga electric wires, mga kable. Hindi pa natin alam kung babawasan tong bahay nasa gilid. Tingnan natin. Yan. No build zone signage. B I L G. Tingnan natin. Yan. Ah, na ano na oh. Na patag na doon oh. May mga nakalawit pang mga tubo ng tubig. Ayos. Sabihin, magkakaroon ng kalsada dito. Yan. Pagdudugtungin ang Mindoro Street at Mindanao Avenue. Mga ano to, three lanes lapad. Ito. Banda dito tumaas. No build zone. Hindi pa natin alam kung gigibahin din itong mga nasa gilid pa. Ito. Madadaanan na ngayon. Ayan. Ah, mayroon pa rin ano, half court na basketball court. Ang taas. Ito yung inuuka. Ito yung poso sa gilid.
Ayan. Wipe out yung mga bahay. Mga semento na to. Dito mga ano eh. Light materials. Oh, dito.
Uy, balis kasi! Ano, ba't ba't tayo nagsisigan? Tangina mo.
Ito pa.
Uy!
Oh, build zone.
Wala ba kayong mali? Wala. Ano lang natin yan? Di naman sa di naman sa amin din eh.
Wasak ang mga bahay. Sa gitna ng kalsada. Ito na yung Mindoro Street. Ito. Papuntang Visayas. Ayan. Ayan. Yan. Diyan ang labas niya, no? Ayan. Mindoro Street to Mindanao Avenue na. Tingnan pa natin yung isa. Marami mga nanonood sa atin. Mga taga dito, malapit lang. Palagi raw mayroong riot dati. Meron pang isang putol na kalsada. Pasensya na kayo, hindi ko masyado kabisado to. Visayan Avenue pala. In corner Mindoro Street. Ito dito siguro, no. Lagi mayroong away. Tingnan natin yung ano doon, isa pang kalsada. Teka, saan ba yung sinasabi niyo? Betina Street ito. Tingnan natin dito. Ayan. Ito ba yung sinasabi niyo? May mga bahay pa. Ayan. Papuntang Mindanao Avenue. Ayan. Hmm, dami mga bahay.
Kombinasyon ng ano eh, ng, ng yero at semento. Dito meron bakanting lote. Di ko kailang, di ko lang alam kung ngayon lang giniba ito o matagal na. Ayan, marami-rami pa. <laughs> Magdudugtong din kaya to? Hmm, may swimming pool. Oh, marami-raming bahay pa to. Mga maliliit na mga bahay. Ayan. Tingnan nga natin dito, meron pa. Kaya to. Ito pa, Palawan Street. Corner Palawan Street. Ito pa. Tama ba? Mga kabayan. May kalsada. Parehas din isa, no? Mindoro Street. Ah, wala na. Uy, wala nang daan pala. Maliit na. Ayan. Ah, tara, ang dami pa mga bahay. Papuntang Mindanao Avenue. Ano kaya to? Gigibain din. Ang dami rin. Re-research ko lang sa Google Map. Yan, ang update natin mga kabayan. Barangay five seven two. Yan. Baka nadadaanan ko yung mga bahay niyo mga kabayan dati. Yan. Yan, dito naman tayo manggaling sa Mindoro Street. Ang daming mga humps. Balik tayo. Yan. Sabihin, ano, mga kapagtayo ng mga bahay. Yan. Pwede na dumaan.
O kaya, yung mga nakalagay na ano eh, na no build zone. Hanggang saan pa kaya aabot mga bahay? Wala na mga ano, excavators. Ito na oh. Mindanao Avenue na to. Ang ganda ng ginagawang ano doon, oh. Building. Yun, oh. Social. Yun na oh. Mindanao Avenue na to. Ito, Palawan Street. Ah, ito. Ayan. Pwede pa nga, ano, mga kabayan, oh. Palawan Street. Yan.
Ang daming maliliit na mga bahay.
Wala nang daan.
Naputol din ang Palawan Street.
Eh, meron signage na ano eh. Palawan Street. Ayan oh. Nandun ang Mindanao Avenue. Ayan. Ito pa yung mga bahay na natira. Mga sa gilid. Ayan. Nandun ang Mindoro Street. Visayan Avenue. Yun pa. Naayos pa yung ano, kuryente. Saka yung mga tubig pala. Yan. Yung naayos na, aayusin ng mga tubo ng tubig, aayusin ng Maynila. Pero naman, nasa Altura Street tayo. Pakita ko sa inyo yung ginawa. Ito. Naayos na. Kaso mga ano, rebar ang ginamit na takip, grill.
Parang ano pa rin ah, substandard. Hindi, hindi siya makakapal. Hindi siya mga, anong tawag doon, yung bar. Salamat, malinis yung ibabaw ng lamesa. Ayun, may naghahakot. Ito, mga nakaayos yung mga karton. Wala na oh. Mga linis-linis na mga kabayan. Ayan. Ah, may ano na, may concrete barriers na. Ayun oh. Lalagyan na. Ito, wala pa. Ayan. Ah, thank you for watching po ulit. Ito na, on ra. Wasak-wasak yung kalsada. Ayan, maraming salamat po ulit sa panonood. Subscribe, like at comment na po kayo. Thank you po sa mga bagong nag-subscribe. Saka yung mga po, yung mga, mga palagi po mga nanonood sa ibang bansa. Thank you po sa palaging pagsubaybay, panonood at pagsuporta.